So, ayan, magluluto kami ngayon ng chicken binagoongan. Dahil ito ay native na manok, ating pakukuluan siya. At saka meron siyang balon-balunan. Pakuluan natin siya for about 30 minutes. Depende kung malambot na yung chicken. Dapat apaw siya sa tubig. Ayan, mayroon akong balon-balunan. Masarap kasi siya i-mix. Pakukuluan ko muna siya dahil medyo matanda na yung chicken. I'm not sure kung bata pa siya. And then, para maalis yung kanyang mga dumi-dumi. Kasi itatapon natin yun. Siyempre, maglalagay tayo ng chili. At saka bagoong. Wah, char. So, ayan, kumukulo na guys. Sobrang taba ng native chicken ito. Sobrang taba niya. So, tatanggalin ko na siya. Dahil mainit na ang kawali, mag-a-add na ako ng mantika. So, unahin natin ang bawang. Then, luya. Sibuyas. So, ayan guys. Okay na yung aking pinigisa. So, i-add ko na yung chicken guys. Tsaka yung balon-balunan. So, i-mekas-mekas na natin yan. Hindi ko muna ginisa yung chili kasi kukuhanan ko si Akira ng hindi maanghang. Hindi mahilig sa maanghang. Yan. So, mag-a-add ako ng paminta. Pangit ng paminta na to guys. Sobrang durog. Siyempre, maglalagay tayo ng karamay ng mga nanay, char. Eh, mekas-mekas na yan, insan, char. So, hahayaan ko muna siya. Mga 10 minutes. Takpan at pakuluin. Siyempre, 10 minutes na. Taran.
Siyempre, maglalagay ako ng bagoong guys. So, ayan, isang kutsara lang. So, ready na ang chef. I-mix-mix na natin yan. Nangangapit bahay ang amoy. Kuha! <laughs> So, i-add na natin ang gata. Kuha! <laughs> Kuha itong luto na ito. <laughs> Then, i-mix-mix lang natin. And then, pakuluin. Pag okay na, kainan time. <laughs> Siyempre, pakita ko sa inyo ha, yung malapitan. <laughs> Hindi yung puro mukha ko. <laughs> So, ayan na guys, oh. Yung aking chicken binagoongan. So, hindi pa yan luto ha. Kukuluin ko muna ayan. Dahil okay na siya. Ayan, kumukulo-kulo na. Ilagay ko nitong chili. So, optional lang yan guys. Sa mahilig lang sa chili. Yan, imikos-mikos na natin yan. Masarap kasi talaga siya pag maanghang. So, hayaan muna natin siya dyan. So, maglalagay ako ng isang kutsarang suka. So, ayan na guys. Oh. Mas masarap siya kung magmamantika. Siyempre, titikman natin guys kung masarap ba. Of course, vlogger ako. Kaya sasabihin ko masarap kahit hindi masarap. Charot! <laughs> Actually, sakto lang guys. Ayoko naman sabihin sa inyo sobrang sarap guys. So, subukan nyo na lang guys. Okay na. Sakto lang, hindi maalat, hindi matabang. O, diba mga yummers? Pang thumbnail. That's it mga guys. Ready na ang aming chicken binagoongan. Chicken spicy binagoongan. See? Ayan. Ubos na naman ang bahaw nito guys. Masarap talaga sa balon-balunan ganito ang luto.
Bye guys, thank you for watching. See you on my next video. God bless you all. Let's eat. Mamantika guys.